Uy, lakas. Woo! Fish on!
Professional na mga magnanakaw yun nandun eh.
Disente.
Magandang araw mga master, samahan niyo ulit ako mag-fishing, tara! Yan, kasama natin ngayong araw si Master Juls at si Master Ryan. At yan yung boat captain natin, si Kuya Noel. At yun yung isa pa natin kasama na si Master Allan, kumakaway sa likod. Yan, so bali panibagong adventure na naman to. Spot exploration, yan, ang ganda ng view kung makikita nyo mga master. Oh.
Parang nanggaling na tayo dito, sir. Parang nakapunta na rin tayo dito, no? Hagis agad. <laughs> Yun, dito na kami sa spot mga master. Ito pala yung setup na gamit natin ngayon. Kapong 702 UL. Pinahiram to sa atin ni Master Aldrin Collado. Shoutout sa'yo dyan, Master, sa UK. At yun, yung reel natin, KastKing Sharky 3 1000 series. Galing to kay Sir Christian ng Catch and Cook. Yan. Spool dito with Halus, Kanichenex Halus X 6000 ay 6 LB. At yun, yung lure natin ngayon, Ghost Shrimp yata yung tawag nila dito kay Kuya Bok Angler. Galing to kay Kuya Bok. Maraming salamat po, Master. Yan. So, ipi-field test natin to dito. Sana makadali. Ganda ng spot dito. Sana may laman. Uy, strike agad ah.
Yan, big shoutout po kay Master Ray ng Barangay Jacana, Puerto Princesa City. Maraming salamat sa suporta, Master. God bless.
Sulungin natin. Uy, fish on agad. Fish on agad mga master. Dali oh. Uy, good size. Uy, lakas. Woo! Fish on! Ay, triple tail mga master. Grabe, good size. Ang ganda. Ang laki. Shit. <laughs> Woo! Master! Fish on! <laughs> Ang laki oh. Grabe naman to. Oversize na to mga master.
Yun oh. Grabe. Yun mga master. Fish on tayo agad. Ang laking triple tail oh. Ayan oh. Kadali tayo. Uy. Dinala ko sa tabi kasi mahirap ano. Mahirap hawakan. Sobrang laki. Sheesh. Chamba agad. Ah. Suabe. Yan mga master oh. <laughs> Ang laki. Sheesh. Dali agad. Grabe ang laki sir. Tingnan mo. Oh, oversize na to eh. Tingnan mo.
Ang laki, grabe.
<laughs> Woo. Agis tayo ulit. Sana may mga kasama pa to. Oh, fish on ulit. Woo! <laughs> Ay, maliit. Tunggaw. Ay, hindi. Maliit na sigaras. Yan mga master oh. Cute. Uy. Kitakot lang madulas. Uy. Fish on ulit. <laughs> Rico. Uy, nakawala. Sayang. Sumabit na. Uy. Oh. Dulas. Yun lang, sumabit tayo. Fish on. Fish on tayo mga master. Lapu-lapu. Na itim. Stripe. Lapu-lapu. Kunin na natin to. Blue stripe lapu-lapu. Ayan oh. Blue stripe grouper. Good size. Aray, sinabi tayo. Fish on. Magandang size to. Ah. Yun na, hinangat niya. Okay, halika rito. Woo! Ah. Sinabit niya ulit. Puntahan natin doon. Medyo mababaw doon eh.
Ay, kantuhan na pala to. Kaya pala nasasabit niya. Ay. Yun na. Ah, triple tail mga master. Sa damo niya lang sinabit. Aray. Ayun oh. Kita ko na siya oh. Yun, tinakbo. Ala. Yari. Yun. Kuha natin. Yun oh. Good size, triple tail. Madulas pa naman to hawakan. Yan mga master oh. Good size. Sheesh, dali. Fish on tayo la. Yun na. Fish on tayo. Lapo-lapo ulit. Good size. Kunin natin to. Yan mga master oh. Lapo-lapo. Good size. Grabe, ang lakas sa lapo nitong ano. Mga lure ni Kuya Bok Angler. Yan oh. Dali na naman. Oh, fish on ulit. Aray ko. Fish on tayo ulit. Lapo-lapo. Wala natin to.
Liit. Mukhang natsambahan ko lang yung triple tail na yun, sir ah. Mukhang natsambahan ko lang yung triple tail. Grabe ang laki. Tingnan mo, sir. Jumbo ba eh? Tingnan mo. Oh. Yan mga master, update sa huli natin. Yan oh, yan yung nahuli natin. Grabe, ang laki nitong triple tail oh. Tingnan nyo mga master. Ilagay ko yung lure, kung gaano kaliit yung lure. <laughs> Yan. Yan yung gamit natin na lure. Galing yan kay Kuya Bok Angler. Yan oh. Tapos ito yung iba pa nating nahuli. Yan, bali binidyoan ko na kagad kasi magpapalit na ako ng lure. Try ko naman yung ibang lure kasi halos puro lapo-lapo yung kumakagat. Gusto ko makahuli ng mga kanuping. Yan, mga ganyan, mga one spot snapper. So magpapalit tayo ng lure. Yan, so update ko na lang kayo mamaya mga master. Uy, fish on tayo master, kanuping. Gamit yung jig head ni Sir Jules, yan oh. Pinahiram niya tayo, naiwan kasi natin yung jig head ko. Uy, putik, nakawala. Sayang. Diba? Yeah. <laughs> Lipat tayo.
Ha?
Lipat.
Tapos ako na magkuhan.
Kaya nga.
Pagka
Nakahuli rin ako, laki. Ay!
Ganito pang ihaw.
Ganda ng kagat kanina eh.
Maaga pa eh.
Kaya nga. Wala.
Pag maaga pa. Eh?
Ano?
Panghuli nyo?
Ano?
Ang ulamin nyo?
Oo, pangulang-ulang lang. Yun, lumipat kami ng spot mga master. Ito ang gagamitin nating lure ngayon. Galing to kay Sir Christian Lagman. Yan o. Pyro.
Try natin humagis. Fish tayo mga master. Gagi. Napatay ko pa yung ano. Ah, laking checkered! <laughs> Ang laking checkered mga master, yan oh. Checkered! Sheesh! Dali. Ang laki nito. Yan mga master oh. Nakahuli tayo ng checkered snapper. Uy. Mga master. Ang laki mo. Yan mga master oh. Checkered snapper. Ang laki. <laughs> Sheesh! Yun. Mapahabol tayo mga master oh. Checkered snapper. Pula-pula. Sheesh. Aray ko. Ayun. Hindi. Ano? Wala na magkagat. Umaga lang talaga maganda.
Umaga talaga. Maganda pa sa umaga.
Sa sunod, mga daling araw pa dapat magalis kayo, diba?
Ito mga intik eh.
<laughs> Yan, check para to. Gusto eh.
Buti na lang akin nakuha eh. <laughs> Ay.
Pinanayad yan, binabili ng buhay.
Ha?
Pinabili ng buhay yan ang check.
Kinuha ko na pati maliit.
Yun, pauwi na kami mga master. Di naman kami na zero. Yan si Jules oh. Si Sir Jules, daming nahuli oh.
Walang wala oh.
Grabe, walang wala. Ito pa oh, sa loob oh, tinan nyo. Grabe ba, walang wala.
Walang wala oh.
Ah.
Walang lak.
Kalalaki. Hey! Kay Sir Allan to.
Ah, sa ano.
Kay Sir Allan yan. Ito ang kay Sir Jules oh. Grabe lang may crabs oh.
Ay.
Maliit na crabs.
Saan?
Kinain lang.
Naglabas yung kinain niya siguro yan.
Ah, oo nga no.
Labas. Yan.
Yon, nakauwi na tayo mga master at ito yung lahat ng naiuwi natin. Yan, muli po, maraming salamat sa sumusuporta kay Peace Owned Angler. At see you sa susunod natin na videos mga master. Sheesh!